Sabi mo hindi ka mapili, kailangan kahit na medyo alanganin, okay lang, di ba?
Di ako mapili, hindi ako tumitingin sa physical na tingin ng gwapo di.
<clears throat> May nakalapag.
Oh.
Gusto mo resetahan kita dito? Ha? Masbate girl, ilang taon na po kayo?
Wala ko kayo. 32 itong buwan.
Ilan na pong anak mo?
Tatlo.
Tatlo. Ang sipag-sipag mo. Mm. May asawa?
4 na taon na ako walang asawa. 4 na taon na.
4 na taon ka nang walang asawa.
Mm.
Mm. Asan na yung asawa mo?
Kumabilang asawa na siya eh. Kumabilang asawa.
Maghugas kasi ha. Okay?
<laughs> Sige ate.
Ha? Baka hindi naghugas.
Hindi!
Ano?
Lasinggero kasi tsaka ano, babaero.
Ah, lasinggero.
Tsaka ano, may private na problema.
Baka naman kasi nagiinom siya para makaya niya. Hindi mo ba napagdugtong-dugtong ang sitwasyon?
Mula nung ano,
Ha? Oo.
hindi, simula kasi ano, simula nung ano, hindi ako nagbago.
Ilang beses ka ba maligo sa isang araw?
Hoy, kaisa, dalawa. Minsan wala.
O, isa lang. Tapos, o, pag isang beses ka lang maligo sa isang araw, may amoy na yun, madam, ha? Okay. So, bibigyan kita ng resita dito.
Hoy, gahugas naman, di atay, gahugas, hoy.
Naliligo one times a day. O, one times a day. O, naliligo one times a day.
Ah,
Alam mo ba yung, ah, alam mo yung reason bakit siya nag-iinom gabi-gabi?
saan man yung mo? Hindi, kahit nasa Pinas ako, nagiinom talaga siya. Yan talagang problema ko sa kanya.
Tinatanong kita, alam mo ba ang rason bakit siya umiinom?
Adik siya sa alak. Kahit walang rason.
Hindi mo alam kung anong totoong reason. Okay?
Ano ba yung reason?
Umiinom siya ng alak paggabi, nagpapakalasing siya para wala siyang maamoy. Oo. Okay? Bigyan kita ng reseta ha, para pag nagkaroon ka ng boyfriend, hindi na mauulit yung pangyayari. Mm. So, ang gagawin mo, maligo ka 2 to 3 times a day.
Di atay. Hmm.
Okay? Pagising mo sa umaga, maligo ka. Yan. Tapos kung may oras ka pa sa tanghali, wala kang tinatrabaho, maligo ka po ulit, okay?
Di atay.
Mhm. Siyempre, bago ka matulog, kailangan mo ulit maligo, ha? Okay? Nang sa ganon, yung asawa mo, makatagpo ka man ng boyfriend o asawa, hindi na po siya maglalasing para makalimot.
Ganda ng reseta mo, Dok. Hmm.
Okay? Mm. Thank you. Yan. Tanungin kita, madam. Sa oras na to, ikaw po ba'y naghahanap ng boyfriend?
Oh, pwede.
Pwede. Mm. So, sa panahon ngayon, ma'am, konti na lang po ang hindi umiinom, no? Oo. Alam mo kung bakit? Nakakatulong din po ang alkohol sa ating katawan.
Tsaka sa panahon ngayon, konti na lang ang matino.
Basta wag lang po sobra.
Konti na lang ang matino.
Ha? Okay?
Kasi po sa panahon ng labanan, no, umiinom yung lalaki para pansamantalang maging matapang.
Tsaka konti na lang din ang matino ngayon.
Oo. Umiinom sila para,
Ah, ano yon? Normal yun, araw-araw inom. Pag sure, oy.
ay, baka araw-araw ka rin hindi naliligo.
Mukha ba akong di naliligo?
Ha?
Pag sure.
Hindi. Alam mo, ma'am, in reality, merong babaeng maputi, makinis, hamis, pero baho.
Ah, ah. Oy, <laughs> hindi ko ba ako?
Mm.
<laughs> Grabe naman. Uy, maghugas siguro. Uy, pag sure, uy. Giatay ka.
<coughs>
<laughs> Buang gid.
Hindi totoo yan. Totoo naman yung sinasabi ko. Hindi naman lahat. Pero meron talaga at meron na
Oo. Normal lang, normal naman na. Normal naman ang baho.
huwag ka muna magrason, wala pa nga.
Pero syempre, maghugas, oy.
Nagrarason. <laughs>
Giatay,
Ay, oo. So, napaka-importante po ang hygiene ng isang babae pagdating po sa partner, no?
giatay ka.
Oo. Kasi kaming mga lalaki, just like me, no? Kahit gaano kaganda, kahit gaano kakakinis, kung pag-amoy ko mabaho, matulog na lang po ako. <laughs>
Hoy, kung mahal ka ng lalaki, kahit baho ka ng ginamos, way problema. Kaunon gihapon na niya.
Te, iyak eh.
<laughs>
<laughs> Ayoko. Ay, totoo.
Giatay.
Basta ako, ma'am, hindi ko kaya talaga.
Unsa man?
Hmm.
Oh, depende man na siya.
Hindi, napaka-importante yun guys sa buhay ng isang babae, no? Dapat kayong nangunguna sa magiging malinis sa katawan, no?
Mm.
Sus Maria, pakainin mo ko na, Diyos ko.
Mm.
Baka ilang araw na yung nakaimbak. <laughs>
Isipin mo lang para ka lang kumain ng ginamos. Buro ba na buro yung ginamos ba?
Ayoko.
Di ba lami kayong ginamos? Lami ba yung ginamos? Lami.
Mas okay pang ginamos kay ma-accept nimo na baho. Pero kana, <laughs> hindi.
Giatay ka.
Hindi kasi, mas okay pa yung ginamos, ma'am.
Giatay ka.
Alam mo kung bakit? Kasi pag bibilhin mo pala yung ginamos, matik, baho.
Mm.
Okay? Pero pag nag-girlfriend ka at hindi mo pa kilala, akala mo mabango, pero pagbukas mo mabaho, baka dun, <laughs>
Mm.
<laughs>
Atras, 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 bay, atras. <laughs> Nagalisbo.
<laughs>
<laughs>
Basta
Ay, gaatay. Oh.
Kana bang naa ka sa punto na magbukas ka ba? Ay, nabubukas mo. Ah, grabe oy. Tras kol, di kaya kol.
Oh, oh, pero baho siya pero lami.
Baho kayo.
Mura na'y baho nga gihilakan, gigukod, gugukod.
<clears throat> Ha?
Mura na'y baho ng gigukod-gukod sa mga iro.
Eh, bawo ka nga ano. Alam mo kung bakit siya umiyak?
Hmm.
Alam mo kung bakit?
Naman. Hmm.
Umiyak siya kasi nagpasalamat siya. <laughs>
Buang.
Alam mo ang tawag doon? Alam mo ba ang tawag doon, Masbate Girl?
Ah, ano man?
Thirst of joy.
Buang. Yatay mga kadong.
Thank you, Lord. Nakakalas ako sa sumpa.
<laughs> Sumpa, sumpa di ay ito di ay pag-sure oy.
Hindi, joke lang.
Tuwang-tuwa siya ay siguro na-experience niya palagi ganyan.
Eh, hindi, ma'am. Hindi ko.
Nakasuway ka nagbaho kay no.
Ang mga sinasabi ko dito is based on my experience. Siyempre, na-experience ko na yan.
Okay, okay.
Nakikita mo tong daliri ko, lahat to may pangalan, ma'am. Si Maria, si Christine, si Bey. Ay, si Maria, kung pangalanan ko to, ma'am, hindi ko matapos to, yung kamay ko tsaka paa ko. Oo. <clears throat> Kaya yung sinasabi nyo, mga tinatago nyo, nakita ko na yan. Oo. Meron dyan minsan yung itsura, yung parang may pakpak, ganun.
Uh,
Alam mo yung shell, na kapag ginanon mo, parang kagating ka, gumaganon, no?
Pakpak, anong pakpak? Buang. <laughs> Anong klaseng pakpak yan? Isa lang yun.
Hindi. Alam mo ba yung itsura? Yung ano, yung palikpik na.
Sige.
Oo. Yung iba dyan kapag sumisilip, akala mo nang didila. <laughs>
Okay, normal ra na. Normal ra na. Lalo pagka may anak na ka, tapos normal ka, normal delivery.
Oo. Yung tipong pagbukas mo sa pinto ba?
Pagka may anak ka, pagka, de, iba-iba kasi ang ano sa babae.
Pagbukas mo sa pinto, tapos yung itsura nakaganito. <laughs>
<laughs> <laughs> Uy, ganyan ang itsura pagka wala pa'y anak. Ganyan.
Mm.
Ganyan. Ganyan.
Alam mo ang tawag sa kanya?
Pero pagka may anak na siya, nakaganon na siya.
O alam mo ang tawag doon? Alam mo ba yung tawag doon?
<laughs>
Alam mo yung tawag doon? Ha?
Unsa man? Oo, alam ko.
Oh, yung pagbukas mo tapos nakadila gano'n, nang-iinis 'yon.
Ah, <laughs> hindi atay ka.
Ay, sakit ng tiyan ko.
<laughs>
<clears throat> Alright.
Tagal pa ako sarap kinatawa ba?
Mama Masbate Girl, magandang gabi.
Kukoy ka
Ilang taon na po kayo ulit? 32.
Mag-32 na itong 22.
Alright. Advance happy birthday ha, Mama Masbate Girl. Alright, Mama, at the age of 32, naghahanap ka ba ng karelasyon?
Salamat. Oo, gusto ko yung ano, yung okay lang naman uminom basta yung may control. Yung hindi yung katulad ng dati kong ano na araw-araw na lang inom, mangugat na ko sa ugtas,
Mm. Mm. Alam mo, para mapigilan mo na hindi mag-inom yung partner mo?
makasira ng damit. Ano, di maghugas.
Hindi. Kapag aakma siya o magpapaalam siyang uminom, sabihin mo, "Love, naghugas na ako."
Ah, di wow.
<laughs>
Tsaka, sa ako man god, sa akin kasi, sa batas ko ba, sa rules ko, pag nakainom ka, bawal kang magbimbang, bawal, bawal, kay ayoko pag nakainom.
Hmm. Ah, oo.
Hmm.
Kaya tuwang-tuwa yung ex mo.
<laughs> O sige siya giinom, adlaw-adlaw siya giinom ba?
<chuckles>
<laughs>
Kaya lagi siya umiinom para makaligtas.
Oo,
<laughs>
oo. Uwi mo naman.
Joke lang.
<laughs>
Mm. Ma'am, naghahanap ka ba ng karelasyon? <laughs>
Oo, naghahanap ako.
Hindi, joke lang.
Tsaka ayoko yung kaedad ko.
Alright.
Gusto ko yung mas may edad sa akin, mga 40s, mga ganun.
Baka naman mapili ka sa lalaki.
Matured ng isip.
<clears throat>
Hindi ako mapili. Yung ex ko, hindi man gwapo yun. Hindi na nga gwapo. Lasinggero pa. Giatay siya.
Mm. Pero gilamian ka.
Oh, way lami. Sa pagkalami ng hubog yung kanon.
Way lami, nakadalawa ka. <chuckles>
Tatlo, tatlo. Way, kaya nga kung matris, touchscreen man eh. Pag isa lang ka torjak, buntis na yun.
Ay, ganon? Mm.
Touchscreen yung matris.
So, ibig sabihin, slightly used ka.
<laughs> Atas.
<laughs>
Buang.
Ha? Oh guys, 32 years old na ito guys ha.
Unsa man unsa man slightly ba? Unsa may
32 years old ang hinahanap ay mas matanda po sa kanya.
Oo. Gusto ko yung mga kay yung ex-husband ko kasi matanda siya sa akin ng 7 years.
<clears throat>
Pero yung utak niya, mas matanda pa ako mag-isip sa kanya. Sa relasyon kasi namin, toxic. Tapos ako lang nagdadala sa relasyon namin.
Mm.
Kaya gusto ko yung palangga ko dahil, palangga ko, tapos mahal ko ako mga anak, tapos yun ba, yung ginasunod ko ba, hindi yung puro siya bisyo, barkada, gano'n.
Mm, mm. Oo.
Gusto ko yung mature ng isip. Gusto ko yung lalaki ang magdala sa akin, hindi ako yung ano.
Wag mo kasi ubusin. Oh, dahan-dahanin mo kasi wag mo ubusin yung utak ha.
<laughs>
Mm. <clears throat>
Yes. Pero akong ex naman, so ano siya, nasa mayong kamot naman siya. I hope magbago siya para wala ugtas ang iyang bagong asawa.
Maayong kamot. <clears throat>
Mm.
Sabi mo hindi ka mapili, kailangan kahit na medyo alanganin okay lang, di ba?
Di ako mapili, hindi ako tumitingin sa physical na yung tingin ng gwapo di.
<clears throat>